We have joy, we have fun, we have season electric fan. Number one, number two, number three, kapigsan.
Hoy! Gabing-gabi na, nagko-concert ka pa, ha?
Oh, bakit? Anong bibiyang mo?
Anong sabi mo, ha?
Ay, wala sir. Sabi ko yung baba mo.
Ha?
Ah, ay, wala, wala, wala.
O bakit yung baba ko, ha? Mahaba?
Ay, hindi naman sir. Wala akong sinasabing ganun. Nagiging mabuting tao na ako.
So, sinasabi mong masama ako. Sinungaling ako, ganon, ha?
Oh, hindi na nga ako nagtatagari dito.
Ano, ha? Tingin mo hindi ko alam mahaba baba ko?
Ah, um, oo na, sige na, babalo ka na.
<laughs> Grabe ka makapagsalita.
Eh, sabi mo alam mong mahaba baba mo.
Inulit mo pa. Ang sakit mo magsalita, ha? Paano pag sinabi kong kulot ka?
Okay lang, tanggap ko naman.
Paano pag may gustong iba yung nililigawan mo?
Sino?
Oh, teka, teka. Kunwari lang yun, hoy.
Ay, sorry, sorry. Nakirid away lang ako.
Ano pa ba ginagawa mo dito, ha? Gabi na.
Ay, nangangampanya ako. Tatakbo kasi ako eh.
Nangangampanya ka gabi. Bonak. Ano hawak mo?
Ay, yung poster ko daw. Huwag mo hawakan ah, baka madumihan.
Anong baka madumihan? Parang gamit na tissue na to, oh. Tsaka wrong spelling yung vote wisely mo.
Ay, mali ba? <laughs> Sorry.
Di ba tapos sa eleksyon?
Ha? Tapos na ba?
Eh, bahala ka. Magroronda pa ako. Huwag ka masyado maingay dyan, ha? May kababalaghan daw sa puno na yan.
Hala, huwag kang ganyan. Mabilis akong matakot.
He, bye-bye.
Okay na na dyan. Walang takot-takot. Ako si Duglas. Psst. Oh, sino yun? Psst. Sino ka? Psst, psst. Alam mo ba kung saan galing yun, pre? Kung sino ka man, magpakita ka ngayon din.
Hi, ako yun.
Ay, ikaw pala yun. <laughs> Ang itim mo ah.
Thank you ah.
He, para kang ubot ng kaldero.
Ikaw, parang di ka pa sinasagot ng nililigawan mo ah.
Ay, sorry na garon.
Pwede ba pakitanggal yung dinikit mo sa puno ko?
Bakit ang tangkad mo? Nagbabasketball ka?
Ha? Hindi. Isa akong kapre.
Kapre?
Oo, isa sa nakakatakot na halimaw dito sa Pilipinas.
Oh, saan ka naglalaro? N B A o P B A?
Ha? Hindi ako naglalaro ng ganon. Nananakot at nandidiskarte lang ng mga babae ang ginagawa ko. Halimaw nga, di ba?
Oh, akala ko kasi nagbabasketball ka. Sorry, sorry. Pero try mo lang, pre, sayang.
Ha?
Paborito ko kasi manood ng ganun eh. Sa N B A, lagi kong pinapanood sila Stephen Curry, sila LeBron James, tapos sa P B A naman sila Scottie Thompson at saka si Justin Brownies. Kaso di pa pwede si Justin Brownies ngayon eh, kasi sinuplayan siya ni Jonathan. Eh, kaya ayon, di pa paglalaroin. Hay, nagbabasketball ka?
Ang kulit! Sabing hindi nga eh.
Oh, ba't ka nagagalit?
Salita ka kasi ng salita eh. Gusto ko lang na maipatanggal yung dinikit mo sa puno ko.
Ay, ganun ba? Sorry ah, pre, kung salita ako ng salita. Minsan kasi di ko talaga mapigilan eh. Buti na lang di ako nakainom kasi paglasing ako, dire-diretso na yan. Meron nga nung nakaraan di ko na malayan, aswang na pala yung kausap ko. <laughs> Okay naman siya, medyo mabait. Pero bigla na lang siyang umalis nung kumain ako ng buy bawang. Ay, sayang. Ano nang tawag ulit sa'yo? Katre?
Hindi ka palasing yan?
Hindi, kanina lang almusal.
Nakakabaliw kang kausap, no? Dapat natatakot ka ngayon eh. Kasi kapre ako. Nakakatakot ako nilalang.
<laughs>
Bakit? Ano nakakatawa?
Hindi. Naalala ko lang yung abnormal na aswang na nakilala ko dati. Ah, isusumbong kita kay mama. <laughs> Abnormal.
Eh, pwede ba pakihinaan mo lang yung boses mo? Ayoko kasi may ibang makakita sa akin eh.
Ay, okay, okay. Sige, karon. Jonathan, wag kang maingay ha. Shy types tong kapre na to.
Oy, Lebron! Eh, gegi.
Ha? Saan galing yung kasama mo?
Supplier.
Mhm. Ano yung mabaho?
Oo nga no, saan galing yun?
Iwan ko nga eh. Sa akin nata.
Eh, sa akin ata.
Eh, gegi.
Hehe, pareho pala tayo.
Eh, wag mo ay damay. Ako normal lang. Di naman naliligo ang mga kapre.
Sino nagsabi?
Papa ko.
Eh, tabloid pala papa mo eh. Halimaw ka man o tao, dapat kang maligo.
Eh, ikaw din naman, di naliligo. Ibig sabihin, tanga din papa mo.
Eh, wala naman akong papa.
Ay, sorry, sorry.
Hindi, okay lang, nakamove on na ako.
Eh, pwede ba pakitanggal na lang yung poster mo? Tapos lumayas na kayo dito, parang away nyo na.
Ay, tika lang. Bakit ganyan yung suot mo? Taong grasa ka ba?
Ha? Ganito talaga mga suot ng mga kapre.
Ah, ganyan yung costume nyo? Ang pangit naman. Mas maganda pa yung nakita ko dun sa S M. Solid naman ang costume mo.
Ako na nga lang magtatanggal. Ano to?
Oy, okay na. Ba't mo tinanggal? Poster ko yan.
Tatakbo kang kapitan? Di ba tapos na eleksyon?
Ay, tapos na ba?
Wrong spelling pa yung vote wisely mo, oh.
Mali pa rin?
Sabing huwag kang sumigaw. Ba't bang ingay mo?
Ha, ako maingay. Di mo pa nakikilala yung pinsan ko. Mas maingay yon.
Max, Max mo na yung Sito Jin Insan!
Teka lang ah, kasi.
Alam mo, pag ikaw di pa umalis, ililigaw ko kayo ng kasama mong adik.
Oy, judgment ka, gegi. Asset ka ba?
Ano sinasabi mo?
Ala, paano na yan?
Bakit?
Tapos na pala yung eleksyon. Yun na lang kasi yung pag-asa ko eh.
Pag-asa saan?
Para mapatunayan ko sarili ko sa tatay ng nililigawan ko.
Papatunayan mo lang sarili mo, tatakbo ka ng kapitan?
Oo.
Ba't di ka na lang magtrabaho at mag-ipon?
Di ako nagtatagal eh.
Magbago, tapos iwasan ng pag-inom.
Vitamins ko yun eh.
Hirap naman yan. Buti na lang kapre ako. Tamang ligaw-ligaw lang ng mga tao, tapos diskarte sa mga babae, solve na ako.
Ay, buti ka pa. Ano ba yung mga requirements para maging kapre?
Eh, simple lang. Dapat matangkad ka, tapos di ka dapat naliligo.
Ay, sayang, di ako matangkad.
Ay, alam mo pare, hindi mo mapipilit ang ibang tao na gustuin ka. Kailangan mo lang magpakatotoo sa sarili mo at mamahalin ka rin ng mga tamang tao kung sino ka man.
<laughs>
Ba't ka natatawa?
Hindi mo kasi bagay, pre. Ang dungrit-dungrit mo, tapos nagsasabi ka ng ganun. <laughs> Okay na na, wait. Nakakatawa, di ba, Jonathan? Jonathan?
Oo, limang gramo.
Ang ganda ng sinabi ko, tapos tatawanan nyo lang?
Hehe, sorry, sorry, pre. Maligo ka kasi namit. Pero okay lang yan, at least matangkad ka. Ayaw nga, no. Nagbabasketball ka?
Ayoko na, ililigaw ko na kayo.
Nay, nasan na ako? Ikaw na naman? Hehe.
Eh, gegi.